Nay, may nagdo-doorbell na oh. Nay, asan ka na? Ang tagal mo naman mag-makeup. Isang taon na yan ah.
Anak, ano ba naman? May oras pa. Tingnan mo si muna kung sino yung nag-doorbell. Saglit lang, may kukunin lang ako sa kwarto, ha? Silipin mo muna kung sino yan.
Gano'n pa katagal yun, Nay?
Saglit lang, anak. Sige na, one minute lang. Tingnan mo muna kung sino yung nag-doorbell. Okay, baka may yung, alam mo na, may maniningil dyan.
Sige na. Nanay naman kasi. Ha? Tay, ma! Nandito ko na, tatay. Ma! Nay! Nay!
Ano ba sino? Sino?
Si tatay, oh!
Kiko?
Kumusta kayo?
Ano ginagawa mo rito? Bakit? Bakit nandito ka? Di ba? Sa susunod na taon ka pa uuwi? Anong nangyari? Halika na nga. Uy, yung tatay mo dumating na ako. Diyos ko, marami na naman itong pasalubong sa atin.
Kaya nga eh.
Bilis mo. Naku, okay lang ba ang asawa ko?
Saktong-sakto.
Naku. Ano ka ba naman, Kiko? Ba't di man lang kami sinabihan ng anak mo na uuwi ka nang masundo ka naman namin? At alam mo naman yan, tuwing darating ka, sinusundo ka namin, di ba? Marami ka sigurong dalang pasalubong, ano?
Kaya nga, tay eh. Parang yun lang yung dala mo eh, oh. Isang maleta lang bit-bit mo eh.
Pasensya na kayo, ah, na bigla ko kayo.
Alam mo, nabili mo ba yung mga bili namin? Di ba?
Hmm, ito, ito, ito.
Ikaw, ano yung binilin mo ba?
Ba sinend ko pa sa ito, tay? Nabili mo? Kasi parang hindi to kasya sa, sa bag mo eh.
Sorry na, nakalimutan ko.
Uy, eh yung sa akin, yung, yung binibili ko sa yung alahas tsaka relos ko.
Actually, wala talaga akong dala kasi biglaan ang pag-uwi ko eh.
Ha?
Ayos ah.
Anong biglaan?
Nagpa-check up ako doon sa Saudi. Tapos nakitaan ako ng sintoma ng Alzheimer's disease. So, pinagpahinga na lang ako.
Ano ka ba naman, Kiko? Eh, alam mo naman kailangan na kailangan natin yan eh. Paano na tayo ngayon? Wala ka ng trabaho. Ano ba kasi pinaggagawa mo dyan at nagkaroon ka ng sakit na Alzheimer na yan?
Parang kasalanan pa namin may sakit ka. Mm.
Paano na tong anak mo nag-aaral pa to? Oh? Magka-college pa to. Ano nang, ano na mangyayari sa atin ngayon? Paano na?
Hindi ko nga din alam.
Eh, ikaw sumagot niyan, tay.
Pasensya.
Ikaw ang padre di pamilya. Ikaw dapat nagbibitbit sa amin.
Pasensya na talaga.
Anong gagawin ko sa college ko? Didilaan ko yung teacher ko.
Ay, nako. Anong plano mo sa buhay ngayon, Kiko? Paano na kaming, paano na kami mag-ina rito? Ano na?
Hindi ko rin alam eh.
Hmm, maturingan tatay, hindi alam.
So,
Ay, nako.
Buti na lang hindi ko nakamana yung ganyan mong ugali.
Alam, alam mo, Kiko, pwede magpahinga ka muna doon sa kwarto mo.
Buro.
Na-stress ako bigla sa'yo eh. Sige na, kung gusto mo kumain, may pagkain doon sa kusina.
Ano, alam mo, parang kasalanan pa namin may sakit siya.
pasensya.
Ay, nako.
Pasensya na talaga sa inyo. Magpapahinga muna ako.
So, buti pa nga. Kaka, Diyos ko, ewan ko, hindi ko alam kung anong gagawin ko sa tatay mong yan.
Ha?
Ano?
Anong gagawin natin? Yung eskwelahan ko. Tsaka yung mga ano, yung mga kumare mo. Hindi pwedeng ganyan, ma.
Ay, nako, yun na nga, yung pinoproblema ko eh.
Talagang umuwi dito para ano, sabihin lang na wala ng trabaho. May sakit pa. Bibigyan pa tayo ng ano eh, gastos eh.
Ay, nako, ayoko mag-alaga na may sakit, no? Paano na yung mga luho ko? Ay, nako, yung tatay mo talaga. Ay, nako.
Umuwi para magpaalaga.
Ay, nako.
Puro issue. Sakto na nga lang yung pinapadala, uwi pa dito ng may sakit.
Ma, pakiabot nga na yung gamot ko.
Ano ba naman yan, Kiko? Ano ba tinatawag mo? Ano naman kailangan mo?
Yung gamot ko. Kasi iinom na ako eh.
Gamot mo. Kakainom mo lang. Baka nakakalimutan mo.
Ay, ganun ba?
Naman tong taong to talaga, oo. Nako. Hmm.
Nakakalimutan ko na naman.
Ano?
Kasi nagugutom na ako eh. Maghapunan na nga tayo.
Ay, nako, hindi mo ulit ba naalala? Kakakain lang natin ten minutes ago. Ikaw talaga, alam mo ba? Pabigat ka na rito eh. Ang dami mo nga inuutos.
Pasensya na talaga, nakakalimutan ko eh.
Ano ka ba naman, Kiko? Ikaw ba umuwi rito sa Pilipinas para maging pabigat sa amin ng anak mo? Mag-isip-isip ka nga. Oh, ayoko mag-alaga ng ganyan, ha? Sinasabi ko sa'yo, umayos ka.
Hoy, matandang ulyanin. May bisita ka. Kuya.
Sino yan?
Eh, ikaw na alam magpakilala, kuya, kasi wala akong masyadong pasensya para kausapin tong tatay ko. Sige kuya, ikaw na bahala.
Ako na bahala, anak. Pre, kamusta ka na?
Uh, o ayos naman pre. Sino ka nga?
Pre, si King to. Yung kasama mo sa Saudi.
King.
Yung isa sa mga natulungan mo sa ibang bansa. Kaya napakalaki ng utang na loob ko sa'yo eh.
King. Ay, oo, King. Kumusta?
Oh, okay lang ako. Ikaw ang kamusta? Sa tingin ko, dito sa bahay niyo, iba yung maltrato sa'yo ah.
Yun na nga, pre. Tuloy, mahirap pala pagka Yung parang wala ka na, yung wala ka ng silbi. Parang mabigat, pabigat ka sa kanila eh. Hindi ko na nga maintindihan yung asawa ko tsaka mga anak ko. Parang, ewan ko, yung anak ko parang wala ng respeto sa akin. Yun pala yun, pre, yung, yung wala ka nang maibibigay.
Pre, ano ka ba? Di ba nila alam yung nangyari sa'yo sa ibang bansa? Pati, alam mo, pre, pinapunta ako ng mga tropa dito dahil kasi nga, baka makalimutan mo yung mga importanteng bagay na ipinadala mo rito sa pamilya mo. Kaya, ito nga pala, pre, oh. Pati yung package na pinadala mo, papunta na rin dito.
Ano to, pre?
Ito yung mga details ng mga papers na naipon mo tsaka naipundar mo. Andyan pati lahat yung mga nakasulat, yung mga password, yung mga dapat mo maalala, nandyan.
Hindi ko na to naalala, pre.
Yun nga, pinadala sa akin ng mga tropa kasi nga, naghabilin ka daw doon bago ka umalis. In case na malimutan mo, eh, sinulat mo na.
Maraming salamat, pre. Maraming salamat sa pag-abala mo.
Ano ka ba, pre? Maliit na bagay yan sa ginawa mo sa akin, lalo pa nung nasa Saudi tayo. O paano, pre? Ikaw nang bahala dyan, ha? Andyan lahat ng kasagutan sa mga tanong mo.
Maraming salamat, pre.
Pre, ingat ka lagi, ha?
Salamat sa muli.
Salamat, pre.
Di ba? Paliwanag mo sa akin ngayon kung paano natin babayaran yung tuition ko. Magsisimula na yung semester ko.
Yan nga talaga yung pinoproblema ko, anak. Alam kong exam niyo bukas eh. Paano tayo magbabayad niyan? Eh, yung tatay mo nga eh, walang inabot sa akin. Nakita mo nga nang dumating eh. Sarili lang niya ang dala niya.
Ano ba kasi gagawin mo dito, no?
Hindi ko rin alam, anak.
Makakapabigat na lang ba yan dito?
Ewan ko. Naguguluhan na rin ako kung anong gagawin ko talaga. Pati yung mga kailangan kong bilhin sa, sa sarili ko, pang makeup ko. Wala na. Paano na tayo niyan? Diyos ko, ewan ko ba naman. Ang mabigat talaga yung tatay mo.
Umuwi dito para lang magbida-bida ng sakit niya. Parang inarte lang naman.
Hindi ko alam.
Tapos, nay, kanina dumating na rin yung bill ng kuryente tsaka tubig. Sige, paano yan?
Ay nako, mapuputulan na tayo. Itong ang bahay, paano ko pa to mababayaran eh?
Simula na tayo magsanla.
Ate, ano yan?
Hmm, ano yun?
Naririnig ko mga usapan ninyo.
July. Alam mo naman yung problema namin ngayon, yung kuya mo. Umuwi ng may sakit, walang, walang trabaho. Paano na kaming mag-ina niyan?
Alam mo ate, nung nasa abroad naman si kuya, hindi naman kayo pinapabayaan. Eh ngayon may problema yung tao, may sakit yung tao. At ikaw naman, kung gusto mo talagang makatapos ng pag-aaral, ang laki-laki ng katawan mo, mag-working student ka.
Alam mo, July, hindi mo naman kami masisisi. Nasanay kami ng ganun eh.
Yun na nga ate, yun nga ang pagkakamali nyo. Habang abunda kayo ng mga panahon na yun, hindi nyo man lang naisip magtabi para sa kinabukasan. Para pagdating ni kuya, katulad niyan, dapat nag-save man lang kayo, maliit na portion ng kinikita o pinapadala sa inyo ni kuya, dapat sinisave nyo sa mga panahon ganito.
Ay nako, July. Eto na nga nangyari. Kaya kailangan na namin gumawa ng paraan mag-ina.
Okay, okay. Sa ngayon, matutulungan ko kayo. Sa ngayon, matutulungan kita. Pero hindi ibig sabihin na habang buhay tutulungan ko kayo. Mag, mag-working student ka. Ako nga nakatapos dahil sa pag-working student. Wag, ngayon, ito na yung panahon para tulungan yung sarili nyo. Wala na, si kuya may, may sakit na. Ito na dapat ang tayo naman mag-aalaga kay kuya. Ikaw ate, bawas-bawasan niyo muna kasi yung mga ano mo, mga luho mo. Oh, magtulungan na lang tayo. Sa ngayon, mabibigyan kita. Mamaya papadalan ko kayo. Wala akong dalang cash ngayon eh.
Sige tita, kung may alam ko pwedeng pagtrabahuan.
Okay?
Sige.
Magtulungan na tayo. Kawawa si kuya.
Ay nako.
Tama rin si tita eh.
Oo nga, medyo nasobrahan tayo talaga sa sa mga luho natin, sa mga... Oo nga naman yung tatay mo din. Tara na nga, puntahan na nga natin yung tatay mo.
Ah?
Ma, humingi ako ng mga nagpasensya sa inyo dahil hindi ko na nagampanan yung tungkulin ko sa inyo. Dahil sa sakit ko, hindi ko na maibigay lahat ng mga kailangan ninyo. Kaya humingi talaga ako ng pasensya.
Kiko, patawarin mo rin kami mag-ina. Siguro naisip lang namin, sinanay mo kami ng mga luho namin, pero kailangan ka namin. Kailangan ka na kailangan ka namin ng anak mo.
Namatay. Wala ka naman pagkukulang eh. Sobra-sobra pa nga binibigay mo sa amin eh. Kahit kailan di mo kami pinabayaan ni nanay dito eh. Kahit minsan, sobra-sobra na yung luho namin.
Kami ang patawarin mo, Kiko. Hindi namin naisip na nagkasakit ka na ng ganun. Pero hanggang sa kahuli-hulihan, kami pa rin ang iniisip mo. Maraming salamat. Simula ngayon, aalagaan ka na namin. At pahalagahan na namin yung mga ginawa mo sa amin.
Maraming salamat, anak. Ma, maraming salamat. Ay, teka.
Hmm.
Bago ko makalimutan pa lahat kung ano mangyari sa akin dahil sa sakit ko.
Huwag ka naman magsalita ng ganyan. Kailangan ka pa namin ng anak mo.
Ano to?
Ikaw na ang bahala nito. Ayan lahat ng mga dokumento, lahat ng mga kailangan nyo sa bangko, lahat mga na naipon ko. At meron pa tayong time deposit na iniwan sa inyo. Ikaw na bahala at ikaw anak, huwag mong alalahanin yung pag-aaral mo. Kasi nakuha na kita ng insurance para sa pag-aaral mo. Secure na yung pag-aaral mo hanggang makagraduate ka. Ma, malaki-laking pera ang naipon ko para sa inyo. Kaya bago pa man mawala ang lahat, bago pa man, ko pa man makalimutan, ikaw na bahala dyan. Mahal na mahal ko kayo. Mahal na mahal ko kayo.
Salamat.